Nagsimula.
Bakit ka nawala?
Bakit ka nawala?
Nawala ako kasi
Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin.
Teka, kailan mo siya nawala? Anong date o ano?
Oo.
yun, yun, yun.
December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December 19?
Hindi.
Bakit?
Basta kung may, may problema kami kung, kung ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Pacboy sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nag, hindi ka nag, ano, hindi ka nagpapakita sa social media naman pumasok siya.
Kaya nga, pero ano, actually, mga ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa ospital siya. Um, wala ako noon. Halos inumaga na ako pauwi noon. Pero, ang totoo noon, kahit nagalit siya kasi yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay.
Oo, hindi, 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 huwag natin ano niya. Hindi reason na talaga ako na hindi ko na nakayanan, hindi na nakayanan ng mental health ko talaga na lagi ako na hospital, di ba?
Mm.
Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pacboy na parang,
Actually, ah, mahal ko, walang kami. Kumbaga, ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro.
mm,
So, parang tingin namin, nagkakapaan pa kami ng ugali. Ang tingin ko, ano, ah, may inaantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na, sige, okay na to, ah, basta yun yun, nasabi ko na yun.
ganon. Maano, maano? Maano? Teka lang, maano?
Pulpil daw.
Maano?
Pulpil.
Ano yung
Ayun.
Ma- Mapunan.
pulpin?
Ma ma na.
Ah, pulpin. Oh.
Kumbaga, kung, kunyari, parang may inaantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang, gano'n. So, wait- waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na.